Oh, baka mausog si baby. Pamilyar ba ang pamahiin na ito sa'yo? Pero gaano ba katotoo ang usog-usog na yan sa mga babies? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Sa kultura ng mga Pilipino, may naniniwala na kayang magdulot ng illness o discomfort kapag bumabati ang mga strangers sa baby. Ang tawag ng iba dito ay pwera usog o nabati siya. Sa English, ang ibig sabihin nito ay go away curse. Pero totoo nga ba ang usog? Tara, let's prove it! Ayon sa newscientist.com na ang isang substance na matatagpuan sa laway o saliva ng isang tao ay opiorphin na natural painkiller na 6 na beses na mas malakas kesa sa drug morphine na walang nasty psychological side effects. Ngunit ito ay pinabulaan na naman ni Dr. Jennifer Tinglao, pediatrician ng Makati Medical Center, dahil anya may bakterya ang laway na maaaring maging dahilan ng direct contact. Ipinaliwanag pa niya ng isang baby na may immunocompromised na hindi pa kumpleto ang bakuna at wala pang antibodies ay madaling mahawa ng sakit o bakterya na dulot ng laway. Kaya naman, mainam na kapag masama ang pakiramdam ng baby ay kumonsulta na lamang kayo sa pediatrician o kahit na sinong health expert. Nang sa gayon ay hindi lumala ang sakit na nararamdaman ni baby.